Yan, good morning, good morning. Mga mamshi dyan, maaga akong magising kasi magsasangag ako ng kanin. At magsaing, pero iinitin ko na lang yung ulam. May ulam naman kami. But before that, don't forget to like and subscribe my channel, Mommy Mona Vlog. Magsaing tayo kasi magbabaon ang anak kong lalaki. Tsaka para hindi mapanis yung kanin, nilagyan nyo ng konting suka. Loko pang may tumatawag na.
Three, two, one.
Ayan. Yung sinangag natin. Magsangag tayo. Ayan. Tapos ito, ito.
Ayan, madilim pa pala. Balik na lang tayo sa loob. Tingnan ko muna yung niluluto ko. Nagsangag lang naman ako ng kanin, tsaka nag-init ng kanin din na mainit kasi nagbabaon yung anak ko. Anak kong lalaki kasi kumakain, nag-aalmusal pa yan. Ayan. Madilim pa. Mga four thirty na yata to eh, ang oras.
Mm, buksan ko muna yung bintana kasi nga para ano makasingaw yung ano init. Mainit kasi dito sa loob pag nagluluto. Buksan muna natin. Madaling araw pa. Ayan, umaga na. Umalis na yung mga dalawa kong anak. Yung isa pang naiwan. Maglaba muna ako para maubos na yung mga labahin. Para magpintura uli ako na naman. Ako, Diyos ko. Hindi ko alam kung kaya ko pa talaga magpintura. Tapusin ko muna yung labahan ko. Para ano, kunti na lang naman tong labahan ko kasi naglaban ako ng mga cover sa kama kahapon, mga cover sa sopa, tsaka mga punda sa sopa, nilabhan ko na. Ayan, banlaw na. Tapos i-dryer na natin. Yan lang naman yung gagawin natin. Ayan na nga, pagkatapos natin maglaba, magpipintura naman tayo. Diyos ko, nakakapagod pala yung magpintura. Parang tinatamad na talaga ako. Mm, Diyos ko mio. Akala ko lang simple lang magpintura, yung parang pintura ka doon sa nakikita ko yung mga pintor, parang simple lang. Diyos ko, nakakapagod pala kung tayo ang maggagawa. Tapos may mga tulo-tulo pa, may mga talsik-talsik pa sa mga kamay mo, ang dami.
Ang hirap tanggalin. Ay, ako, Diyos ko. Ano ba yan? Ayaw ko na talaga. Kaso lang wala tayong pambayad. Mm. Diba? Ang hirap ng buhay. Kaya kayo mga mamsi, nako. Hirap magpintura. Ikaw tatay, nanay ka na, ikaw lahat. O, see? Pero bukas tutusan ko yung mga anak ko magpintura dun sa kwarto nila kasi hindi pa tapos mapinturahan yung kabila. Padublihan ko sa kanila. Ayan, thank you for watching. Bye!